Para sa isang babae, ano ang pinakamasarap na kainin? Tinatanong sa atin ni user HC1. So, yan natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang pinakamasarap na kainin para sa aming mga babae? Kung interesado ka malaman, please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang pinakamasarap sa isang babae na kainin? Para sa akin ha, para sa akin bilang ako ay isang babae, kung ako ang tatanungin, ano ang pinakamasarap sa akin? Ang pinakamasarap sa akin ay yung ulo. Yung ulo ng isang lalaki at yung labi. Yung labi kasi ang sarap, yung akala mo ya, ang sarap panggigilan, ang sarap kagatin, pero hindi mo pwedeng kagatin. At yung ulo. Yung ulo kasi, yung akala mo yan, nangangamatis, parang ang sarap niyang paglaruan ng dila, tapos isip-sipin mo. Yun yung pinakamasarap sa akin bilang ako ay isang babae. At syempre, depende pa rin yan sa amoy. Kasi ako, maarte ako sa amoy. Sumusubo ako, kumakain ako, lumulunok ako. Pero maarte ako sa amoy. Gusto ko, bago ko kainin, lapain, ay mabango. Gusto ko wala akong maamoy na mabaho. Yung hindi nakakasuka. Ganon. So, yan yung pinakagustong gusto ko at pinakamasarap na lapain o kainin para sa akin. Pero sinasabi ko nga, iba-iba naman ang mga babae. May mga babaeng hindi talaga kumakain, hindi sumusubo. So, may mga babaeng gusto yung labi mo, may mga babaeng gusto yung nasa dibdib mo, yung mga ganyan. So, depende sa kung ano yung gusto ng babaeng kapareha mo, ng babaeng asawa mo, ng babaeng matagal mo nang kasama, yung mga ganon. So, malalaman mo yan kung ano yung lagi niyang pinanggigigilan sa katawan mo. Yung lagi niyang hinahawakan, lagi niyang kinukurot-kurot o hinihimas-himas, yung mga ganyan. So, sana sagot ko na tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.